Bilisan mo, Arisha!
Wait lang, Rosalie! Hintay mo ako. Wala pa naman sila eh. Tara.
Teka lang, Arisha. Hinihingal ako. Wala na ata sila eh.
Rosalie, akala ko matatapang sila. Mga takbuhin lang pala sila. Oo nga pala, uwi na ako. Baka hinanap na ako ng nanay ko.
Sige, Arisha. Uwi na din ako. Baka hanapin ako ng nanay ko. Oh.
Sige, uwi na din ako. Nandiyan na kaya si nanay? Makauwi na nga, baka mapagalitan pa ako. Naku, nandiyan na si nanay. Nay, nandito na po ako.
O, Arisha, andiyan ka na pala. Saan ka na naman galing? Bakit parang pagod na pagod ka yata? Nakipag-away ka na naman sa mga kalaro mo, ano?
Hindi po, Nay. Hindi po ako nakipag-away.
O sige, halika na, pumasok na at kakain tayo maya-maya.
Sakto, nakakuha ko ng singkwenta sa pitaka ni nanay. May pangkain na kami ni Rosalie.
Arisha, anak, buti nandyan ka. Napansin mo ba tong wallet ko kanina? Kasi ang alam ko, one hundred fifty ang laman nito eh. Isang daan na lang. Parang nawala yung singkwenta ko eh. Kinuha mo ba yung singkwenta nito?
Nay, hindi po, Nay. Baka nakalimutan niyo lang. Binili niyo lang po kaginina.
Ah, ganun ba? Siguro nga, may binili lang ako kanina. Nakalimutan ko lang. Ano ba to? Makakalimutin na yata ako.
Nay, sige po, Nay. Lalabas na po ako. Baka hinintay pa po ako ni Rosalie.
O sige na, huwag kang makikipag-away at huwag kang lalayo ah.
Sige po, Nay.
Hmm.
Nandiyan kaya si Rosalie? Rosalie! Rosalie!
Arisha, andyan ka na pala. Saan tayo pupunta ngayon?
Siyempre, sa Montevilla pa rin. Oo nga pala, Rosalie. Kumuha ko ng fifty sa pitaka ng nanay ko para may pangkain tayo.
Tara na, Arisha. Punta na tayo. Arisha, oh, si Jackie, oh.
Hayaan mo siya, wag lang natin siya pansinin. Bilian na natin.
Nahulog yung pitaka ko.
Kuya, kuya, kinuha niya po yung pitaka mo.
Ako ng mga bata, mapuntahan nga. Mga bata, nakuha niyo ba yung pitaka ko?
Kuya, kinuha niya po yung pitaka niyo. Pinagsabihan po namin yung nahulog, pero po, ayaw niya pong ibalik. Masama po yun.
Opo, kuya. Totoo po yung sinabi po ni Arisha. Nung nalaglag po yung wallet niyo, sinabihan po namin si Jackie, ibigay po sa inyo. Ayaw niya po ibigay, kaya po tinawag ko na lang kayo.
Kuya, hindi po totoo yun. Sila po kumuha ng pitaka niyo. Pinagsabihan ko po sila na ibalik sa inyo. Nagalit po po sila sa akin. Lisa, nga po talaga totoo nangyari.
Arisha, yung ba talaga ang totoong nangyari? Kung hindi si Jackie ang kumuha, bakit nasa kanya ang pitakang yan? Ano ba talaga ang totoong nangyari?
Te, akin po yung pitaka na. Katunayan nga po, andiyan po yung pambili ng gamot ng anak ko. May lagnat pa kaya ang anak ko, si Matmat.
Sakto. May three hundred pa ako rito. Para mabilang ko siya ng gamot. Patignan ko nga muna yun ako. Ay, nak, gising ka na pala, nak. Okay na ba yung pakiramdam mo, nak?
Opo, tay, tsaka pala bumili po mansanas, paborito kasi yun eh.
Oo, nak, bibilang kita ng mansanas, saka gamot. Pagpahinga ka lang dyan, ha?
Opo, tay.
O, sige, alis na ako, nak, ha? Wala pong kasalanan itong mga bata. Nagpapasalamat pa nga ako, napulot nila yung pitaka ko yun.
Yun naman pala eh, wala naman palang problema kay kuya eh. Pero teka lang, Arisha, hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Bakit napunta kay Jackie ang pitaka? Ano totoong nangyari?
At isang ang totoo pong nangyari, inabot po namin dalawa po ni Arisha po yung pitaka kay Jackie. Kasi po nung parating na po si Kuya, natakot po kami. Arisha, nakita tayo ni Jackie na kinuha natin yung pitaka. Anong gagawin natin?
Tara, sa mama ko, punta natin. Alicia, Rosalie, balik kayo na. Agad nandun pa si Kuya.
Oh, ayan no.
Grabe ka naman.
Kuya, kuya, kinuha niya po yung pitaka mo.
Rosalie, yun ba talaga ang totoong nangyari? O sige na, Jackie, ibalik mo na kay kuya yung pitaka niya.
Kuya, ito na po.
Kayo naman dalawa, kung sakaling may napulot kayong gamit ng ibang tao, mas mabuti pang binalik nyo na lang sa kanya. Hindi yung ipapasa nyo sa iba yung pagkakamali nyo para siya ay mapagbintangan.
Sorry po, Nay.
Huwag kang humingi ng sorry sa akin, anak. Hindi ka nakagawa ng kasalanan sa akin, kundi kay Jackie at kay kuya.
Sorry, Jackie. Sorry, Kuya.
Sorry din, Jackie. Sorry din po, Kuya.
Okay na yung mga bata, naibalik yung pitaka ko. Saka lagi kayo makikinig sa payo ng magulang niyo, ha?
Sorry, Jackie.
Sorry din, Jackie.